Ayan guys, ang tawiran natin. Marami-rami pong sasakyan. Ayan, dahan-dahan po. Magandang gabi po sa lahat. Mapagpalang gabi. Ito na naman po tayo. Ito po tayo sa Muscat, Oman. Ang location po namin ay Al Ghubra North. Kaya marami po tayong sasakyan na pag ganito pong gabi na last 2 hours na, marami na po yan. Nagmamabilis na po yung mga sasakyan nila, guys. Kaya punta po tayo sa City Center. Yan. City Center na yan, yan ang ano, Dragon Gift Shop. Yan ay gustong-gusto ng mga kapwa natin Pinoy, guys. Salamin muna tayo, masakit yung mata ko. Yan. Konti na lang. Teka, meron pang isa. May dalawa pa. Takot akong tumawid. Yan guys, ingat-ingat tayo. Takot ako tumawid guys. Kaya hintay-hintay tayo. Ayan na, mabilis pa. Nagmamabilis kaya itong mga sasakyan. Ayan. Ako po. Ayan guys, medyo isa na lang. Yung isa nagmamabilis din, oh. Wow! <laughs> Sabi na eh. Ayun. Motor pala siya, oh. Grabe talaga, oh. Takbuhan, guys. Ayan pa, naku. Ayoko nga makipagsapalaran. Ayoko nang tumakbo. Baka maiwan ng tsinelas ko. Mega mega shout out po. Ang gandang gandang gabi sa inyong lahat. Please subscribe my vlogs, Barbie Ergin, guys. Ayan po, nasa bansang Muscat, Oman po tayo, guys. Ayan. Nakakatakot din dito sa ano, tumawid. Takot talaga ako sa mga tawiran na mabibilis ang masasakyan. Ayan. Oops, ayan pa. Be careful. Yan guys, dito na tayo. Thank you for watching guys, ha. Please support and watch my vlogs. Thank you so much. God bless po. Dito na tayo sa Dragon Gift Shop. Hey guys, thank you and God bless po. Love you all.